Hello mga loves and lows, gumala na naman tayo.
Hello guys, nandito tayo sa Mancha. Bilihan ng bubbletea.
Matatagpuan ng Mancha sa Al Jazair Street, Central District, Al Ain, Abu Dhabi. Hindi lang dito sa Al Ain ang branch nila, meron din sila sa Dubai at Abu Dhabi.
Hello! Okay lang mag-vlog.
Ayan, napaka-welcome naman ni Kabayan, napakabait. At uh, sabi niya sa amin, eh, sira daw ang exhaust, kaya hindi available ang ibang mga orders.
Po namin Inasal po namin, di po siya available. Nasira po kasi exhaust namin.
Ayan, ito ang kanilang menu. At ang in-order namin ay bulalo at uh, daing silog.
Hindi raw available ito. Pero ito available. Tsaka ito.
Ang ganda rin ng kanilang place at napaka-cozy. At uh, sobrang lamig ng kanilang aircon dyan sa loob. At talagang mukhang masarap magtambay dito sa loob. Buti na lang yung time na to, kami lang ang customer nila. Ayan.